Hello, magandang hapon mga ka-farmer. Kumusta kayong lahat? At ngayon sa araw na to ay nagpapagapas na kami. Kaya gagawa muna tayo ng vlog dito sa pagpapagapas natin. Okay, itour ko muna kayo dito sa pinapagapas ko ngayong araw at sasabihin ko rin sa inyo kung ano yung mga ano mga ginastos ko dito, magkano ginastos ko dito. At ipapakita ko rin sa inyo yung setup dito ng basakan namin. Hindi katulad dyan siguro sa inyo na malalapad. Dito sa amin kasi kabilaan ng bundok. Okay, tara simulan natin. Okay, so ang palay na to ay blondie. Blondie siya kung tawagin kasi yung kanyang bunga ay blondie nga. Yan o. Ah, yung ibang tawag nila ay baraw. Yan. Ito ay nasa ano lang ito, forty days, ay ni forty days, ninety days. So ibig sabihin, tatlong buwan. So paakyat yan doon yung basakan. Kita nyo? Yung basakan namin, kabila-kabilaan yung bundok, tapos sa gitna yung, yung patag. Yan lang yung ginagawa namin basakan. Yan. Ito ay tinanim ko noong nagtatlong buwan ngayon. Ibig sabihin, February, March, April, May. So nasa February five ko siya tinanim. At ngayon, May five. So nasa tatlong buwan. Yan. So dito, ang naitanim natin ay nasa tatlo, tatlong sako ng, ng blondie. Yan, tatlong sako. Tapos sa tatlong sako na yan, uh, ito ay nagbayad tayo, nagpaararo tayo ng, nagastos tayo sa pagpapaararo ng four thousand five hundred. Plus ang traktor, four thousand five hundred din. So nine thousand kagad. Sa land preparation pa lang yun. Sunod, pagkatapos ng land preparation, ang susunod na uh, ginastos naman natin, siyempre binhi, tatlong sakong binhi kagad yun. Yan. Tapos gumamit din tayo ng supit. So yung supit ay nasa halagang one thousand din. After ng supit, mga fourteen days, nag two forty tayo. Nasa, magkano ba yung two forty ah? Nasa four hundred yata ang two forty. Pagkatapos natin mag two forty, uh, nag-apply din tayo ng abono, dalawang bisis, dalawang sako. Ibig sabihin, tig one eight, one eight, three six din. Yan pala, si Kuya Alan. Yan, siya yung mag nagapas dito. So yun ang mga nagastos natin. Maliban doon, kasi meron tayong mga insekto dito. Katulad ng yung pumuputi yung kanyang mga dahon. Yun, yung katulad nito. Yan, pakita ko sa inyo. Dito.
Yan, ito, pumuputi yung kanyang dahon. Yan, tapos nag, parang leaf folder ba yan siya? Tapos, yung magiging tama nito, yan, puputi rin yung kanyang mga bunga, nagiging upa. Yan. Maliban dyan, siyempre, may, may tiyangaw, iba-iba pa. So, gumamit, gumamit din kami ng spray. Nag-spray rin kami ng tatlong bisis. Uh, tig, minsan tig eight hundred yung gold. eight hundred, tatlong eight hundred. So, ay hindi rin gold yung iba kasi iiwasan din namin na uh, gumamit ng isang insecticide lang. Nag-ayos pala si kuya dito ng kanal. Karangga. <laughs> So, yun ang nagastos natin. Tapos, ito na, magpapa-harvest na tayo. Malalaman natin yan sunod na araw kung ilang sako ba. Kasi nakaraan yung second crop. Luging-lugi kami dito. Ito ipakita ko rin pala sa inyo yung epekto. Matinding epekto ng itong leaf folder. Actually, ito ay naiano ko sa P C I C, Philippine uh, Crop Insurance. Yan. Kaso nga lang, sa P C I C pala, kailangan at least twenty days bago ka mag-harvest, kailangan na i-file mo na kung mga peste yan. Dapat na i-file mo na. Kaso sa akin, umabot na yata ng mga fifteen days na lang. Hindi ko na nahabol. So, hindi natin na i-apply sa P C I C. Pero binigyan tayo ng E M A S. Yun na lang daw. Okay, tara. I-tour ko kayo muna sa mga basakan natin. Yeah. Ah. Right. Sakay tayo ng motor. <laughs> Ayan. So, hanggang dito yung basakan natin. Ayan, hanggang dito. Tapos, lipat dito sa kabila. Ayan, mga tagagapas natin. <coughs> Baba tayo dito. So, ito, nakagapas na sila dito.
<coughs> Bah, mabilis pala itong mga tagagapas natin. Kaya pala mabilis, bago yung gapas eh. <laughs> Ito, bagong training yata to. Hmm. Ay, mabilis din.
Marapitan rin ako.
<coughs> Tingnan natin yung palay dito. Yeah.
Daming tamuga.
Yan, simula doon hanggang dito. Yan, ganyan yung ating palayan. So, hindi siya masyadong maganda talaga kasi dalawang sako lang ng abono yung ginastos ko dito. Tapos, nakapag-spray rin ng isang beses ng pulyar, di rin nagastusan masyado. Pero kung bibilang-bilangin natin, simula doon sa pagpapaararo, sa pag hand tractor, babayad pa sa hand tractor, babayad pa doon sa mga magsasabog ng palay, tapos magbabayad pa doon sa uh, magbibili pa ng, ng supit, pangdamo, two four D, hanggang sa makapag-harvest ay talagang magastos naman talaga ka-farmer yung pagtatanim ng palay. Hindi siya simple-simple lang. Kaya kawawa naman yung mga farmer, no? Katulad ngayon, napakamahal ng abono. Tapos mga gamot, napakamahal din. At hindi rin pwede ka farmer dito yung hindi ka gagamit ng gamot, ng abono. Kasi nga kung hindi mo gagamitin yun, mas lalong wala ka nang haharbisin. Kaya kahit ayaw mo, gagamit ka talaga niyan. Kaya nandun ka farmer, no? Ah, uh, nakaraan kasi lumabas diba yung balita na twenty pesos yung kilo ng bigas. Naku, napakaswerte na ng mga kabili nun. Kasi sa twenty pesos na yung ka-farmer, luging-lugi na doon yung gobyerno, no? Talagang kumbaga bininta na nila ng pinakamababang presyo. Pero ang tanong, magkano kaya ang bili nila? Kasi Kung ganun kamura, malamang nagpalugi na yung ating gobyerno. So hanggang dito ka-farmer, yung ating palayan. Ito pa ka-farmer, yung pinakamalala na isa rin sa mga problema ng mga farmer kapag magha-harvest ka na ng palay dito sa bundok. Dahil maraming kahoy, maraming ibon, siguradong marami ring maya. Ito yung mga kinainan ng maya. Yan. So yan ang kinainan ng maya. So wala na tayong mapipitas dyan, ano? Ubus na yan ng maya. So wala na yan. So I hope ka-farmer sa maikling, sa maikling uh, video ko na to, gusto ko lang ipakila, ipakita o at malaman ninyo kung gaano ba ka, ano ba yung proseso bago maging palay ito. Siguro para sa mga may pera, simple lang. Pero sa mga mahirap, sa mga halos walang kapital, napakahirap, no? <clears throat> Sa sunod na video, ipakita ko naman sa inyo ka-farmer kapag natapos namin ito. At papakita ko sa inyo yung kung ilang sako yung aming na-harvest. Yan. Ito ay pang third crop na namin. Actually, sa matagal na panahon, ngayon pa lang kami nakapag third crop. Dahil ngayon pa rin lang ako nakapaghawak ng palaya na to. Maraming salamat, and kung gusto mo ng mga video ko, uh, huwag mo kalimutang mag-subscribe bilang suporta sa ating channel at paki-like na rin, at napakalaking tulong yan sa aking, sa mga katulad kong YouTuber uh, na nakakatulong din ito sa amin. Maraming salamat and happy farming sa ating lahat. Paalam.